Alright, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. So today mga KaMots, papakita ko sa inyo kung paano ko tatanggalan ng decals si Blade. So kung makikita nyo, medyo faded na yung decals niya mga KaMots, no? Turuan ko kayo kung paano magtanggal niya mga KaMots. Technique sa pagtatanggal ng decals. Yung walang maiiwan na sticker residue tsaka malinis na pagkakatanggal. So wag na natin patagalin pa yan mga KaMots. Simulan na natin yan. Alright, so pagtatanggal ng decals mga KaMots, gagamitin natin sa itong cutter. So mamaya pakita ko sa inyo kung paano ko gagamitin to nang hindi nagagasgasan yung fairings natin. And then tubig na mainit. Ayan. Ayan, so nag-init tayo ng tubig na mainit, no? Ayan, simulan na natin tanggalin yung decals ni Blade mga KaMots. So simulan muna natin dito sa may bandang left part. So una, kailangan muna natin buhusan ng tubig na mainit mga KaMots, no? Ayan. So after natin mabuhusan ng tubig na mainit, simulan na natin siyang i-peel. So kapag magtatanggal kayo ng decals mga KaMots, simulan nyo sa pinakadulo. Ayan, dito sa part na yan, para madali. So sa paggamit ng cutter, huwag nyo masyadong idiinan. So ito lang, targetin nyo yung pinakadulo ng decals. Ayan. Ayan. So kung makikita nyo, unti-unti na siya nababakbak. So alalay lang sa pagbabakbak. Ayan. Then pagka medyo umangat niya mga KaMots, ayan, so pwede na natin niyang hilahin. So I must suggest mga KaMots na habang hinihila nyo siya unti-unti, buhusan nyo lang ng tubig na mainit. Ayan. Para lumambot yung pagkakadikit niya. Ayan, so hilahin na natin. Ayan. So kung makikita nyo mga KaMots, smooth lang yung pagkakahila natin, no? Kasi kung hindi natin bubuhusan ng tubig na mainit yan, ang hirap tanggalin yan. Ayan.
Next, dito naman tayo. Ayan. Kaya kung makikita nyo, smooth lang talaga siya mga KaMots. Although ang tagal na nitong motor na to ah. Tutusin dapat mahirap tanggalin to eh. Ayan. So dahil nga binubuhusan natin siya ng tubig na mainit, lumalambot yung pagkakadikit niya. Ayan. Yun. Right, so ayan, bali natanggal na natin yung left part na decals. So sunod naman natin to sa may bandang unahan. Tanggalin na rin na nga natin to. Ayan. So dito na tayo mga KaMots. So ganun lang din, buhusan natin ng tubig na mainit para lumambot yung decals. Ayan. So umpisa tayo dito sa kabila, sa dulo. Ayan. So alalay lang sa paghatak. So huwag kayo mabother mga KaMots kung may mga maiiwan talaga nga small amount ng sticker residue dyan. Given na yan. Lalo na kung matagal na yung motor nyo tapos ngayon nyo lang tatanggalin yung decals. Pero madali naman matanggal yan. Yun. <laughs> Tanggalin natin yung mga naiwan. Chuk! Ayan. Yeah. Oh, hanggang dulo pala to. Yan. Alright. So yan, bali natanggal na natin yung left side mga KaMots. So doon naman tayo sa right side. So ano nga ba yung udyok sa akin para tanggalin yung decals ni Blade mga KaMots? Actually kaya kung makikita nyo, nagfe-fade talaga yung ano niya, decals niya. Kasi matagal na rin kasi to. Tsaka tingin ko mas bagay sa kanyang walang decals. <laughs> Kagaya nung kay Blacky Bill. Ayan, so buhusan ulit natin ng tubig na mainit. Ayan. Then clear off natin. Alright.
So dito na tayo sa part na to. So again, buhusan natin ng tubig na mainit. Bali, natanggal na natin yung decals ni Blade mga kamots. Ayan. Sa left side. O, kairan na lang natin ng BS1 para wala-wala itong mga spot na ganyan. Ayan. Mawala yan eh pagka binira natin ng BS1.
Hopefully mga kamots, may natutunan na naman kayo sa araw na ito sa ginawa natin pagtatanggal ng decals, sticker kay Blade Honda RS 125 Fi. So applicable to mga kamots sa lahat ng motorsiklo, no? And hindi lang yung tubig na mainit yung pwede nyo gamitin sa pagtanggal ng sticker o decal. So pwede rin kayong gumamit ng kung ano man meron kayo tulad ng lighter, O heat gun, blower, basta yung nagbubuga ng init mga KaMots, yung talagang magpapalambot ng sticker para hindi kayo masyadong mahirapan sa pagtatanggal. So hindi ko ini-encourage sa inyo mga KaMots na gawin nyo rin to o gayahin nyo tong video na to na ginawa ko pagtatanggal ng decals. So ito ay guide lang naman to mga KaMots, guide lang kung gusto nyo rin na tanggalin nyo yung decals ng mga motor ninyo. Sa preference nyo pa rin yan kung gusto nyo tanggalin yung decals nyo. So kung gusto nyo tanggalin yung decals nyo, at least meron na kayong guide tulad nitong video na itong ginawa natin. Na pagtatanggal ng decals kay Blade Honda RS 125 Fi. Kung sana may natutunan kayo sa araw nito mga KaMots, muli maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always. Peace out.